Paano kung ang kapalaran ay napili ka na para sa di maipaliwanag na kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima? Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko na ang mga hula ay nagpamangha sa mundo, ay nakita ang isang taon ng biglaang pagbabago sa pananalapi. Nakalagay sa kanyang mga propesya ang mga palatandaan na tumutukoy sa tatlong zodiac signs na itinadhana para sa hindi inaasahang yaman. Isa ka ba sa kanila? Isipin mong magising isang araw na may biglang pag-ulan ng pera, kayamanang nagmumula sa mga hindi mo kailanman inakala. May mga nagsasabing ito ay kapalaran, ang iba naman ay tinatawag itong tadhana. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang mga napili ay makakaranas ng pagbabago na habang buhay nilang tatandaan. Manatili ka rito habang isiniwalat natin ang mapapalad na tatlo. Si Baba Vanga, ang maalamat na bulag na mistiko, ay nag-iwan ng mga hula na patuloy na nagpapamangha sa mundo. Mula sa malalaking pandaigdigang kaganapan hanggang sa personal na kapalaran, napatunayan ng may nakakabighaning katumpakan ang kanyang mga pangitain. Ngunit paano kung isa sa kanyang pinakamakapangyarihang propesya ay tungkol sa biglaang kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima? Ayon sa mga astrological na pananaw at sa kanyang mahiwagang babala, tatlong zodiac signs ang nakatakdang makaranas ng hindi inaasahang yaman. Sa gitna ng kawalang katiyakan, makikita ng mga mapapalad na ito ang gintong oportunidad kung saan ang iba ay nakakakita lamang ng hadlang. Maging ito man ay tagumpay sa karera, biglaang mana, o kahit panalo sa loto, ang kapalaran ay malapit ng pumabor sa kanila. Ngunit bakit sila? Anong cosmic forces ang nag-ugnay upang dalhin sa kanila ang kasaganaan? At higit sa lahat, isa ka ba sa mga napili? Manatili ka rito habang ating binubuksan ang nakakakilabot ngunit kapanapanabik na propesya ni Baba Vanga at isisiwalat ang tatlong zodiac signs na itinadhana para sa nakabibighaning kayamanan sa darating na taon. Ang propesya ay nalalantad. Matagal nang hinahangaan ng mundo ang mga propesya ni Baba Vanga. Nahulaan niya ang mga pangyayaring humubog sa kasaysayan, mga teknolohikal na pag-unlad, pandaigdigang krisis, at maging ang pagbabago ng kapangyarihang pang-ekonomiya. Ngunit isa sa kanyang hindi gaanong kilalang hula ang nagsasalita tungkol sa isang taon ng pinansyal na transformasyon, isang panahon kung kailan ang ilang piling individual ay pagpapalain ng di inaasahang yaman na hindi mapipigilan. Ayon sa astrolohiya, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay isa sa mga natatanging taon na ito. Ang pagkakaayon ng mga celestial na katawan ay lilikha ng isang gintong daan para sa tatlong partikular na zodiac signs. Ito ay hindi isang pangkaraniwang hula. Ang mga pangitain ni Baba Vanga ay hindi lamang nakabatay sa pisikal na mundo kundi sa mas malalim na puwersa, ang nakatagong puwersa ng kapalaran. Maraming tagasunod niya ang naniniwala na kaya niyang makatap sa cosmic knowledge, na nakikita kung sino ang itinakdang umangat sa kasaganaan. At ngayon, lahat ng palatandaan ay nagtuturo sa isang hindi kapani-paniwalang pagbabago sa enerhiyang pampinansyal. Sinuportahan din ito ng astrolohiya. Sa dalawang libo at dalawampu't Lima, magkakaroon ng makapangyarihang galaw ang mga planeta, lalo na si Jupiter, ang planeta ng swerte at paglago, at si Venus, ang planeta ng kayamanan at kasaganaan. Ang mga planetang ito ay lilikha ng isang pambihirang pagkakataon na magbubukas ng pinto sa ilan, magdudulot ng biglaang tagumpay sa negosyo, di inaasahang mana, at maging mga isang beses sa buhay na oportunidad. Ngunit hindi lahat ay mararanasan ang biyayang ito. Tatlong zodiac signs lamang ang ganap na nakaayon sa mga pagbabagong ito sa kalangitan. Ang kanilang kapalaran ay magbabago sa isang iglap sa pamamagitan ng matapang na pamumuhunan, pag-angat sa karera, o simpleng swerte. Para sa mga piling mapalad, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi magiging isang ordinaryong taon, ito ang magiging simula ng isang pambihirang buhay. Ikaw ba ay kabilang sa tatlong maswerteng napili? Ang mga bituin ba ay nag-align upang dalhin sa iyo ang kayamanang higit pa sa iyong mga pangarap? Panahon na upang isiwalat ang unang zodiac sign na nakatakdang makatanggap ng biglaang yaman sa dalawang libo at dalawampu't lima. Unang zodiac sign, Taurus. Ang unang zodiac sign na itinuro ng propesya ni Baba Vanga at ng mga astrological na galaw ay ang Taurus, ang tanda ng katatagan, tiyaga, at talino sa pananalapi. Kung ikaw ay ipinanganak sa ilalim ng Taurus, maghanda ka na dahil maaaring dalhin ng dalawang libo at dalawampu't lima ang isang pinansyal na transformasyon na hindi mo kailanman inakala. Bakit Taurus? Inihayag ng mga bituin ang lihim. Ang Taurus ay pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng kayamanan, karangyaan, at kasaganaan. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, papasok ang Venus sa isang makapangyarihang pagkakahanay kasama si Jupiter, ang planeta ng paglago at swerte. Ang kombinasyong ito ay magbubukas ng mga di inaasahang biyaya sa pananalapi para sa mga Taurian mula sa mga pinagkukunan na hindi nila inaasahan. Isipin mong magising isang araw at biglang magkaroon ng isang pambihirang oportunidad sa negosyo, isang biglaang promosyon sa trabaho, o isang pamumuhunan na lumago ng hindi inaasahan. Maraming Taurian ang naglaan ng maraming taon sa pagpapatatag ng kanilang karera, pagsusumikap, at matalinong paghawak ng pera. Ngunit ang dalawang libo at dalawampu't lima ay kakaiba. Ito ang taon kung kailan gagantimpalaan ng universo ang lahat ng pagsisikap na iyon sa paraang hindi mo inaakala. Isang tunay na halimbawa, ang pag-angat ng isang Taurus milyonaryo. Tingnan natin ang kasaysayan. Ang ilan sa pinakamayayaman at pinakamatagumpay na tao sa mundo ay ipinanganak sa ilalim ng Taurus, kabilang ang bilyonaryong si Mark Zuckerberg. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang dahil sa talento, nangyari ito dahil sila ay nasa tamang lugar, sa tamang oras. At iyon mismo ang mangyayari sa maraming Taurian sa dalawang libo at dalawampu't lima.
Halimbawa, si David, isang tatlumpu't walo anyos na Taurus, ay matagal nang nagpapatakbo ng isang maliit na online business. Matatag ang kita nito, pero hindi life-changing. Pagdating ng unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima, may nagbago, ang kanyang brand ay biglang naging viral, nakakuha ng malalaking investors, at pumasok ang mga international clients. Sa loob lamang ng ilang buwan, triple ang kanyang kita, at natagpuan niya ang sarili sa isang pinansyal na posisyong dati pangarap lang niya. Swerte lang ba ito? O itinadhana talaga? Naniniwala si Baba Vanga na kapag ang mga bituin ay nag-alin para sa isang tao, natural na sumusunod ang kayamanan. Taurus, dumating na ang iyong sandali. Paano mas mapapalakas ng Taurus ang kanilang swerte sa dalawang libo at dalawampu't lima? Bagamat papaboran ng mga bituin ang Taurus sa dalawang libo at dalawampu't lima, ang tamang aksyon ay mas magpapalakas pa ng resulta. Narito kung paano mo masusulit ang ginintuang pagkakataong ito. Mag-invest sa sarili, kung ito man ay isang bagong kasanayan, ideya sa negosyo, o pamumuhunan sa pananalapi, ngayon ang tamang oras upang sumugal. Maging bukas sa hindi inaasahang oportunidad, hindi palaging manggagaling ang kayamanan sa inaasahan mong paraan. Manatiling alerto. Sundin ang iyong intuition, pinapalakas ng Venus ang natural na instinct ng Taurus pagdating sa pera. Kung may nararamdaman kang tama, ituloy mo ito. Manatiling matyaga, kahit nasa iyo ang swerte, ang pagiging consistent ang susi sa pangmatagalang tagumpay. Taurus, tinatawag ka na ng iyong pinansyal na kapalaran. Ngunit hindi ka nag-iisa. May dalawa pang zodiac signs na makakaranas din ng biglaang kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Kasama ba ang sign mo sa kanila? Manatiling nakatutok habang isiniwalat natin ang pangalawang maswerteng zodiac sign. Ikalawang zodiac sign, Leo. Ang pangalawang zodiac sign na nakatakdang makaranas ng biglaang kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima, ayon sa propesya ni Baba Vanga at sa mga astrological na pagkakahanay, ay ang Leo, ang tanda ng ambisyon, pamumuno, at matapang na determinasyon. Kung ikaw ay isang Leo, maghanda ka na dahil malapit ng gantimpalaan ng universo ang iyong tapang at tiyaga sa paraang hindi mo inaasahan. Bakit Leo? Nangusap na ang mga bituin. Ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang celestial body na may kaugnayan sa kapangyarihan, tagumpay, at pagkilala. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, isang bihirang cosmic event na kinasasangkutan ng araw, Jupiter, at Pluto ang lilikha ng matinding pag-agos ng enerhiyang pampinansyal, partikular na papabor sa mga Leo. Ang planetaryong pagbabagong ito ay magbubukas ng mga pinto patungo sa kayamanan, tagumpay, at prestihiyo, isang pambihirang pagkakataon na minsan lang dumating sa isang buhay. Maraming Leo ang matagal nang nagsisikap upang makamit ang nararapat na pagkilala. Sa negosyo, entertainment, o liderato, nagpundar na sila ng pagod at tiyaga, ngunit maaaring naantala ang kanilang gantimpala. Ngunit iba ang dalawang libo at dalawampu't lima.
Ito ang taon kung kailan ang natural na magnetismo at karisma ng Leo ay mag-akit ng tamang oportunidad sa tamang oras. Asahan ang mga di inaasahang promosyon, negosyong biglang sumisikat, at biglaang pag-ulan ng pera mula sa mga hindi mo inaakalang pinagmumulan. Isang simpleng ideya ay maaaring maging isang multimilyong negosyo. Ang isang matagal ng pamumuhunan ay maaaring biglang lumago sa hindi kapani-paniwalang halaga. Para sa mga Leo, ang sikreto sa pagbubukas ng kayamanang ito ay kumpiyansa, isang katangiang likas na likas sa kanila. Isang tunay na halimbawa, ang pagsabog ng isang Leo entrepreneur. Upang maunawaan ang kapangyarihan ng cosmic alignment na ito, tingnan natin ang isang inspirasyong kwento. Kilalanin si Daniel, isang apatnapu't dalawa anyos na Leo, na ginugol ang maraming taon sa pagtatayo ng kanyang personal na brand. May talento siya, may ideya, at may ambisyon, pero tila hindi niya makuha ang kanyang inaasam na breakthrough. Pagdating ng kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, may hindi inaasahang nangyari, ang isang social media post niya ay biglang naging viral, na umakit ng pansin ng mga malalaking personalidad sa industriya. Sa loob lamang ng ilang linggo, bumaha ang alok mula sa investors na nakita ang kanyang potensyal. Sa isang iglap, lumobo ang kanyang kita nang hindi niya inaasahan, at natagpuan niya ang kanyang sarili na mas mayaman kaysa sa dati niyang pinapangarap. Leo, dumating na ang iyong panahon. Kung kailanman ay naramdaman mong itinadhana kang maging dakila, patutunayan ng dalawang libo at dalawampu't lima na tama ka. Ang universo ay gumagalaw upang ilagay ka sa isang posisyon ng kapangyarihan at kayamanan, pero handa ka bang samantalahin ito? Paano masulitin ng Leo ang kanilang pinansyal na breakthrough sa dalawang libo at dalawampu't lima? Upang ganap na mapakinabangan ang pambihirang pagkakataong ito, dapat gawin ng mga Leo ang mga sumusunod. Lumabas sa anino at kunin ang liderato, sa trabaho o negosyo, ngayon ang oras para pangunahan ang mga bagay. Maging matapang at magsugal sa malalaking desisyon, mas pinapaboran ng kapalaran ang matatapang. Itinutulak ng mga bituin ang Leo patungo sa matapang na mga hakbang sa pananalapi. Palawakin ang network, ang mga taong makikilala mo sa dalawang libo at dalawampu't lima ang magbubukas ng mga pintuan ng tagumpay at kayamanan. Maniwala sa sarili, ang iyong kumpiyansa ang mag-akit ng pera, impluensya, at malalaking oportunidad. Leo, tinatawag ka na ng iyong kapalaran. At hindi pa tayo tapos. May isa pang zodiac sign na nakatakdang makaranas ng mas matinding biglaang kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ikaw ba ang susunod na mapalad? Manatili kang nakatutok habang ating isiniwalat ang ikatlo at huling zodiac sign na itinadhana para sa hindi kapani-paniwalang kasaganaan sa dalawang libo at dalawampu't lima.
Ikatlong zodiac sign, Scorpio. Ang ikatlo at huling zodiac sign na itinadhana para sa biglaang at nakabibiglang kayamanan sa dalawang libo at dalawampu't lima ay ang Scorpio, ang tanda ng transformasyon, intensity, at malalim na intuition. Bakit Scorpio? Ang Cosmic Revelation. Ang Scorpio ay pinamumunuan ng Pluto, ang planeta ng kapangyarihan, pagbabago, at nakatagong yaman. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, lilipat si Pluto sa isang posisyon na magpapalakas ng mga pambihirang tagumpay sa pananalapi, pag-angat sa karera, at hindi inaasahang kayamanan para sa mga Scorpio. Ngunit hindi lang iyon, papasok din si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, upang palakasin ang tagumpay ng Scorpio sa paraang halos mahiwaga. Ang bihirang planetary alignment na ito ay nangangahulugan na makakatuklas ang Scorpio ng mga nakatagong oportunidad. Makakakita sila ng hindi inaasahang pagtaas ng halaga sa kanilang mga pamumuhunan. Maaari silang makaranas ng biglaang windfall sa anyo ng mana, matagumpay na negosyo, o promosyon sa trabaho na magdadala ng hindi kapani-paniwalang pagtaas sa kita. Ang mga Scorpio ay likas na matalino sa estratehiya at may malalim na intuition, madalas nilang makita ang mga oportunidad bago pa man mapansin ng iba. Sa dalawang libo at dalawampu't lima, lalo pang lalakas ang kakayahang ito na magdadala sa kanila sa kayamanang tila itinakda ng kapalaran. Maaaring ito ay isang mapanganib na investment na magbabayad ng malaki, isang long-term plan na sa wakas ay magbubunga, o isang partnership na magpapalit ng takbo ng kanilang buhay. Isang tunay na halimbawa, ang nakatagong yaman ng isang Scorpio investor. Kilalanin si Sofia, isang tatlumpu't anim anyos na Scorpio, na laging mahilig sa pamumuhunan ngunit bihirang magsugal sa malalaking oportunidad. Tahimik siyang naglalagay ng pera sa maliliit na negosyo at real estate, pero wala pang malaking pagbabagong nangyayari sa kanyang kita. Pagpasok ng unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima, biglang nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabagong pang-ekonomiya, isang pambihirang pagkakataon sa pamumuhunan ang lumitaw. Dahil sa kanyang matalas na intuition, agad siyang kumilos, bumili siya ng shares sa isang undervalued company bago pa ito sumabog ang halaga. Sa loob ng anim na buwan, kumita siya ng mas malaking halaga kaysa sa pinagsama-samang kita niya sa nakaraang sampung taon. Swerte lang ba ito? O totoong cosmic alignment na itinakda para sa Scorpio? Naniniwala si Baba Vanga na may mga individual na pinili para sa pinansyal na transformasyon sa tiyak na panahon ng kasaysayan. At para sa mga Scorpio, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay ang panahong iyon. Paano masusulit ng Scorpio ang kanilang dalawang libo at twenty-five Wealth Explosion. Upang ganap na mapakinabangan ang napakalaking pagbabagong ito sa pananalapi, kailangang gawin ng mga Scorpio ang mga sumusunod. Pakinggan ang kanilang intuition, kung may oportunidad na pakiramdam mo ay tama, huwag mag-atubili. Ang dalawang libo at dalawampu't lima ay taon ng mabilis at matapang na desisyon. Maging bukas sa hindi inaasahang yaman, ang pera ay maaaring manggaling sa hindi pangkaraniwang paraan, mana, biglaang promosyon, o negosyong biglang angat. Magsagawa ng matalinong pamumuhunan, maaaring ito ay stocks, real estate, cryptocurrency, o business partnerships, kung saan itinutulak ka ng intuition mo, sundin mo ito. Yakapin ang pagbabago, ang mga Scorpio ay lalong lumalakas kapag humaharap sa bagong yugto ng kanilang buhay. Maaaring may malaking pagbabago sa personal o career life na may kasamang biglaang kayamanan, yakapin ito. Scorpio, dumating na ang iyong oras. Ang enerhiya ng dalawang libo at dalawampu't lima ay pabor sa iyo, inilalagay ka sa landas ng mabilis na paglago ng yaman at tagumpay. Ngunit ang tanong, handa ka bang tanggapin ang iyong kapalaran? Ngunit sandali! May isang mahalagang babala si Baba Vanga. Bago natin tapusin ito, may isang napakahalagang mensahe na iniwan si Baba Vanga. Naniniwala siya na bago dumating ang matinding kayamanan, ang universo ay nagpapadala ng palatandaan. Ano ang mga lihim na senyales na maaaring nagsasabi na malapit nang dumating ang iyong pinansyal na tagumpay? Manatili kang nakatutok habang ating isiniwalat ang mga nakatagong palatandaan at omens na nagsasabing paparating na ang yaman sa iyong buhay. Mga palatandaan at omens ng paparating na kayamanan. Naniniwala si Baba Vanga na bago mangyari ang isang malaking pagbabago sa buhay, lalo na ang biglaang kayamanan, ang universo ay nagpapadala ng mga nakatagong senyales. Madalas na banayad ang mga palatandaang ito, ngunit ang mga nakakakita at nakakaunawa sa kanila ay maaaring maghanda para sa kanilang pinansyal na transformasyon. Kung ikaw ay isang Taurus, Leo, o Scorpio, bigyang pansin ang mga mahiwagang senyales na ito. Maaari itong maging indikasyon na malapit na ang iyong ginintuang sandali. Isa, paulit-ulit na panaginip tungkol sa pera o kasaganaan. Maraming tao na biglang yumaman ang nagsasabing nakaranas sila ng matitingkad na panaginip tungkol sa ginto, puno ng kayamanang bowl, o nakatagong pera sa di karaniwang mga lugar. Ayon kay Baba Vanga, ang panaginip ay wika ng universo, isang paraan upang ipahayag ang mga darating na pagbabago. Kung madalas kang managinip ng kayamanan o kasaganaan, maaaring ang iyong subconscious mind ay nakikitune na sa enerhiyang paparating sa dalawang libo at dalawampu't lima. Dalawa, madalas makakita ng numerong walo.
Sa numerolohiya, ang bilang walo ay sumisimbolo sa walang hanggang kasaganaan at pinansyal na tagumpay. Kung madalas mong nakikita ang numerong walo sa resibo, plaka ng sasakyan, digital na orasan, gaya ng walo, walumpu't walo o walong daan at walumpu't walo, ito ay maaaring isang senyales na ang universo ay naghahanda upang ipagkaloob sa iyo ang di inaasahang kayamanan. Tatlo, hindi maipaliwanag na pakiramdam o intuisyon tungkol sa pera. May naramdaman ka na bang bigla ang udyok na mag-invest sa isang bagay, mag-apply sa isang trabaho, o sumubok ng isang bagong oportunidad sa negosyo? Naniniwala si Baba Vanga na dumarating ang kayamanan sa mga nakikinig sa kanilang panloob na boses. Kung tila may malakas na intuition kang nagsasabi na gawin ang isang hakbang sa pananalapi, huwag itong baliwalain. Maaaring ito na ang patnubay ng universo sa iyong masaganang kapalaran. Apat, bigla ang pagdating ng mga hindi inaasahang oportunidad. Nakaranas ka na ba kamakailan ng di inaasahang job offer, investment tip o business deal? Kapag nais ng universong pagpalain ka ng kayamanan, madalas nitong sisimulan sa pagpapadala ng hindi inaasahang oportunidad. Kung ang isang bagay ay tila too good to be true, baka ito na ang iyong cosmic reward na nakabalatkayo bilang isang hindi inaasahang pagkakataon. Lima, nakakakita o nakakahanap ng barya at pera sa hindi karaniwang lugar. Ayon sa mga sinaunang paniniwala espiritual, ang makahanap ng barya o kahit maliit na halaga ng pera, lalo na sa mga hindi pangkaraniwang lugar, ay isang senyales ng paparating na kasaganaan. Kung madalas kang makapulot ng loose change o makakita ng pera ng hindi inaasahan, maaaring ito ay isang maagang babala na paparating ang kayamanan sa iyong buhay. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Kung nararanasan mo ang kahit alin sa mga palatandaang ito, ituring ito bilang isang cosmic confirmation na isang pinansyal na transformasyon ang darating sa iyo. Narito ang mga dapat mong gawin upang ganap na yakapin ang wealth shift sa dalawang libo at dalawampu't lima. Maging bukas sa mga bagong oportunidad, madalas dumating ang kayamanan sa mga hindi inaasahang paraan. Huwag palampasin ang mga pagkakataon. Magtiwala sa iyong intuition, kung ang isang bagay ay nararamdaman mong tama, kumilos ng hindi nagdadalawang isip. Maghanda ng maaga, ang swerte ay nagtatagpo sa mga handang tao. Matuto ng bagong kasanayan, mag-invest ng matalino, at sumubok ng matapang na hakbang sa pananalapi. Tandaan, ang swerte ay pagsasama ng kapalaran at paghahanda. Ayon kay Baba Vanga, ang mga hula ay hindi lamang tungkol sa kapalaran, kundi sa tamang paghahanda upang salubungin ito. Narito na ang mga senyales, ang tanong, handa ka bang yakapin ang iyong kayamanan? At ngayon, narito ang huling mensahe na mag-ugnay sa lahat ng ating natuklasan. Ang huling mensahe, handa ka na ba sa iyong kayamanan? Habang tinatapos natin ang hindi kapanipaniwalang paglalakbay na ito sa propesya ni Baba Vanga, isang bagay ang tiyak, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay magiging isang taon ng transformasyon, kayamanan, at tadhana para sa Taurus, Leo, at Scorpio. Nagsimula na ang paggalaw ng universo, inaayos ang mga cosmic forces na magdadala ng biglaang tagumpay sa pananalapi para sa tatlong maswerteng zodiac signs na ito. Ngunit tandaan, ang kapalaran ay naggagantimpala sa mga handang kumilos. Hindi sapat ang malaman lang na paparating ang kayamanan, dapat kang maging handa upang tanggapin ito. Marami sa inyo ang maaaring nakakaranas na ng mga palatandaan, isang di maipaliwanag na enerhiya, isang panaginip tungkol sa kayamanan, o maliliit na pagbabago sa inyong buhay. Ito ang mga bulong ng tadhana, ginagabayan ka patungo sa kasaganaan na lampas sa iyong imahinasyon. Isipin mong magising isang araw at may dumating na di inaasahang oportunidad. Biglang sumikat ang iyong negosyo o proyekto. Isang investment mo ang biglang lumobo ang halaga. Ang career mo ay biglang umangat sa hindi mo inaasahang paraan. Ito ang maaaring maging realidad mo sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang tanong, handa ka bang sunggaban ang iyong sandali? Paano masisigurong hindi mo palalampasin ang iyong tadhana? Maging mapagmatyag, ang mga pinansyal na oportunidad ay darating sa hindi mo inaasahang sandali. Pagmasdan ang mga pintong bumubukas sa paligid mo. Magtiwala sa proseso, gumagalaw ang universo sa mahiwagang paraan. Kahit parang wala pang nangyayari sa simula, maniwala na lahat ay inaayos para sa iyong kapakinabangan. Kumilos ng may kumpiyansa, kapag nakita mo ang oportunidad, huwag mag-atubili. Ito na ang iyong oras upang angkinin ang yaman na itinadhana para sa iyo. Yakapin ang pagbabago, ang biglaang kayamanan ay madalas may kasamang malalaking pagbabago sa buhay. Tanggapin ito ng bukas ang loob at may matibay na pananampalataya. Handa ka na bang pumasok sa iyong ginintuang kinabukasan? Ang propesya ni Baba Vanga ay hindi lang isang hula, ito ay isang panawagan sa pagkilos. Kung ikaw ay isang Taurus, Leo, o Scorpio, pinili ka ng mga bituin para sa isang mas malaking misyon sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayon, ang tanong na lang ay, handa ka bang angkinin ang iyong tadhana? Ipaalam sa amin sa mga komento, naniniwala ka ba sa pangitain ni Baba Vanga? Nararamdaman mo ba ang paparating na enerhiya ng kayamanan? Kung nagustuhan mo ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at manatiling nakatutok para sa mas marami pang cosmic revelations. Ang universo ay nakatingin, malapit na ang iyong sandali.